What's up mga talong?
At melong na naman nagvi-video.
Ride lang tayo ulit ng saglit.
Nantok pa ata ako.
Hina ng energy. Mamaya lalakas yan tong. May kasama tayong mga gwapings today. Daming balahibo ng camera ang pucha. Walang kalaban. Bati muna.
Hello. Morning.
Wee!
Hey, what's up, guys?
May mga gwapings tayong kasama. <laughs> Ito ang ahunan sa Modesta.
Morning!
Galing taktak pa yung si Boom Boom.
Backstory lang mga talong, yang si Abram at si Ellie, kababata ko yung mga yan. And actually si Ellie, Boom Boom ang tawag namin dyan nung bata pa kami. Ngayon ko nga lang nalaman na Ellie pala pangalan yan eh. Eto, follow nyo na lang yan sa Strava, saka sa social media niya. Mamaw yan eh.
Panis. Pero iiwan niya kami. Bye-bye. <laughs> Sarap ng pares ha. Pares ba? <laughs> Pagkain ka agad, di pa umaahon. <laughs> Yun, nasa na sila? Against the light ako. Yan si Abram sa likod. Timberland lang kami today. Ano, since taga Modesta lang kami, long ride lang kami sa malapit. <laughs> Long ride sa malapit. Ha! Ha, ha, ha. Ahon na naman. Pag uwi, ahon pa din. Dami nagbabike ngayon. Friday nga pala. Ay. Dito sa Timberland, pag nakita nyo na yan, ano bang tawag dyan? Ay. Amiya. Amiya Raya. Ibig sabihin niya, malapit na kayo. Ew. Ayan na. Timberland Heights. Ha. Fuck. Whew. Ano?
Dami talaga nagbabike ngayon. Friday eh. Hi, hi, hi.
Seven.
sesenta y siyete.
Oo.
Panis, seventy-seven years old, umakyat ng Timberland. Oh. Tangkad ni tatay, no?
Ah,
<laughs> Shout out to Barkadahan Cycling Club.
yan.
Ano, minimum age daw po is ano, <laughs> seventy. Hello po.
Ang lakas eh, no?
Grabe, lalakas nila. Mm, sixty-six.
sixty-six.
Sabi ko sa inyo, minimum age sixty.
Kaya mga ano, try nila dito.
<laughs> Pag level sixty plus pataas na sila. So tayo, level thirty pa lang.
Hindi, no?
Oh, grabe.
Hindi yan. Lagi yan nandito.
Mm, na.
Grabe.
Isang paa lang ito ginagamit.
Lakas.
Grabe.
Grabe. Hindi hadlang talaga yung ano eh, no?
Hindi lang ang kapansanan.
Edad, tsaka kamansanan, wala. Nasa iyo yan kung gusto mo talaga magbike, no?
Wala. Panis kayong mga nanonood lang na nandyan sa kama. Mga tamad. <laughs> Mga tamad kayo. Ah, wala kayong kwenta.
Ay, magbababa lang ako.
O sige, hintayin ko sa kayo dito.
Wala pa naman si Ray, no? Oo, sige.
Ako di ko kaya. Good luck, pre. Bababa daw siya, tapos aakyat ulit. Tayo na ni Abram, mga baliw. Di ako nagbabike para mag-ensayo. <laughs> Diyos ko, Diyos ko. Finish line. <laughs> Si Abram bumaba ulit eh.
Pag na ako, nakaka-singkwenta na ako eh.
<sighs> Pucha, singkwentang ahon. <laughs> Ay. Yan na. So si Abram, nakadalawang balik na siya dito sa taas. <laughs> Bumaba pa yan, tapos hinintay namin umahon ulit. Tapos first time kong makakapasok ng wall two and wall three dito sa Timberland, panis. Taga dito ako, tapos ngayon ko lang siya mararating, parang tanga. Kailangan lang maglista. Wee! First time ko makakapasok ng Timberland! Oh, ayun sila oh. This is your travel vlog. <laughs> Travel sa Timberland. <laughs>
Tukod vlog.
Tukod vlog. Di ko alam kung maluba ang ahon dito sa wall two and wall three. So malaman. Uy. <laughs> Tayo na. Tayo na. <laughs> May mga lusong pa dito sa loob. Ang saya. Dahil pang puno. Wala ba magja-jogging dyan? <laughs> Late na ba tayo? Late na tayo para sa mga nagja-jogging. <laughs> Yun! Unang pagsubok! Komang nasikaw! Mabilis lang yata itong ahon na to. Uy, ang ganda naman na ito. Resort ba yan? Ganda! Sabi ko sa inyo, naging travel vlog to bigla eh. Long ride sa malapit. Hello po, good morning. <laughs> The ranch. Wall two na daw yun. Tama ba? <laughs> Ahon! Ahon! Di ako nakapag-ship. Ay, mamadaliin ko na yan. Pag nirecord ko yung buong ahon, ubos ang memory niyan. Ay! Ay! Ang layo pa pala. Pwesit! Ay! Ang ganda oh. Nako. Ay! Parusa din. Wow! Wow sa wow. Ay, nako. Grabe yan, oh. Wow sa wow. Sabaw. Phew. Last na ahon na daw to. Tapos wall three na. Wow. Parang maiksi lang naman siguro sana. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Sabi, last na. May isa pa. Ayaw mag-ship ng gear ko sa pinakamagaan. Ayaw talaga. Ay. Ay. Raraban. Saan na to? Ano bang palatandaan ng mga wall-wall sa Timberland?
Ay, may kalsada. May kalsada. <laughs> May kalsada, malamang. Diyos ko. Ay, budol si Abram, wag na kayong sasama dyan. <laughs> Ay. Oh, tas may rough road. Okay. This is so cool.
Hindi ako. Hindi mo si Bayaw ah.
Yeah.
Yun na yun.
So this is Timberland Wall three. Lapit na lang din pala. Mas mahaba pa rin yung papuntang Wall one. Pero di siya madali. Mahirap pa din. Hahoy. Sarap sana magkape dito. Phew, meron na rin palang gate doon kung mapapansin nyo. Pagdating dito, magkakaroon ng rough road. Ito na yung pinakadulo. Tapos meron ng gate doon. Malamang bawal nang lumagpas dyan. May daan din dito. Baka papuntang Pintong Bukawe na to. Yan o. Tom Goods!
Na, gutom na. Grabe, galing pang taktak to.
<laughs> Hi! Yun na. Pabalik na kami. Slight ahon na lang to tapos lusong na. <laughs> Dire-diretsong lusong. Buti nagpalit ako ng brake pad. <laughs> Sana tumagal pa yung battery. Ay hindi, marami pa. seventy percent. <laughs> Diyan kayo sa unahan para... Oo. Whee! Dito kayo.
Ang bilis nila nakabante sa akin eh, no? Wee! Woohoo! Woohoo! Yahoo! Ang bilis! <laughs> Oopsie daisy! Speed limit thirty. Feeling ko hindi kami nagta thirty dito. <laughs> Pucha, titibay ng mga to. Pucha. thirty minutes pa ahon, one minute pa baba. <laughs> Tanggal lang yan. Sarap magbike pag lusong. Kanina hindi masarap magbike eh. <laughs> Whee! You know. Wall one na ulit. Ganon-ganon na lang yun. Dami pa rin nagbabike dito. May isa pang grupong dumating. S M B P. As usual, Bikers Cafe.
Thank you, San Mateo! Wee! Yeah, boom! Hindi ko alam to. <laughs> Tangina mo. <laughs>
Try, try, try.
Long ride na malapit.
Bukas sa five thirty.
Ge, ge. Daanan kita.
Sa Petron tayo magkikita eh.
Saan? Ito?
Hindi, Petron doon. Sa may Sumulong.
Ah, okay. Lilac.
Oo.
Ge, ge, ge.
five thirty.
Yeah.
Bye-bye.
Thank you, Bram. Thank you. Ay, baka nagtataka kayo bakit ako sumabay pa Marikina, no? Eh kasi after ng ride namin, eto na nga, diretso na ako papunta sa gym. Ang problema ko, makulimlim. Lapo, naambon na. Kakapagawa lang ng bike eh. Na pag pinarking ko yung bike ko, ay hindi, magpa-parking ako dun sa silong. Didiskartehan ko na lang. Sige na, hanggang sa muli. Kita-kits sa susunod na video. Kita-kits bukas. Taktak Cycling Community. Happy anniversary! Bukas punta ako dun. <laughs> Hanggang sa muli. Peace. Cheers.